Nilalagyan ng formalin?
Sabi, iyon na, naririnig ko.
Oo nga eh, kasi para hindi na para hindi mabulok, no?
Ito mo, nanigas. <laughs> Bibili kang isa, nanigas. <laughs>
Oo. Pati mga gulay nilalagyan, no?
Oo.
Pero yung sayo, pure talaga, walang Montalban, wala talagang ano, formalin, no?
Ay, hindi. Galing sa Montalban. Walang mga, oh, wala.
Ay, may, may nagde-deliver din sa'yo, formalin.
Oo, oh, bisan may nagtitinda dyan, doon sa li.
Ay, yung nagtitinda dyan, dyan ka bumibili.
Oo, oh, minsan dyan, minsan dyan sa Leyte. Sa market, puro, ano, ah?
Limang pisong luya, nanay. Limang pisong luya po.
Pati luya nila, nila ah, ay, hindi na nilalagyan, hindi na.
Ay, hindi, kahit linalagyan yan.
Eh, yung chilling green, nilalagyan ni formalin.
Oo, linalagyan na yan.
Lima lang, Nay.
Doon yun na yan.
Eh, ang mahal ng luya ngayon, no?
Oo, dalawang daan ang kilo.
Mm, pati doon sa ano, pinsan ko nga na ano, tindahan namin doon, walang ano, walang stock.
Dalawang daan ang kilo.
<laughs> Mga ganyan din.
Wala, wala silang mga luya dyan, oh.
Mga mahal ngayon. one forty. Next day, one fifty. Naging one eighty, naging two hundred na.
<laughs>
Pero ito, itong sayo, kahit na mga maliliit, wala namang formalin, ano?
Ay, wala yan doon.
Yan, kaya pala. Galing Montalban ito.
Ma, ma, oh, Montalban, Bulacan.
Mm. Oo, kumpara dyan sa ano, galing market, may formalin talaga.
Sa, sa market, puro ano mga gulay.
Formalin, no? Kaya malalaki din. Marami yan kasi, kaya masisira pag hindi nilagyan, ano?
Ay, oo.
Subukan ko pag ano ah, dalang kita.
Saan galing? Maynila.